So what's up guys? So for today's video nga po ay maglalaro nga pala tayo nitong Supermarket Simulator. So alam ko guys may bayad doon sa computer eh. So bawal tayo mag-create ng kasi meron na tayong nagawang world. So this time maglalaro tayo pero level 15 na ako. <laughs> Kasi guys, ang hirap niya guys magpa level 5. Mula level 1. Hirap niya mag isang level guys. Siguro abot na ako ng 2 oras. Kaya ayun. So yun guys, so for today's video nga po ay meron na pala tayong cashier. Oh shish, ba't malag tayo? Hindi tayo makausad. Yun. At meron tayong bagger dito. Ay ano. Bawal tayo mag-cashier siguro ngayon ano. Yun. So yun guys. Kaso ngayon nga ay wala na tayong paninda. Pero meron na pala ako dito nabili ano. So ito guys ay maglalagay na ako ng bagong price. Meron na rin pala tayong ano. Wait lang. Dito natin lagay sa baba. Yun. Naka-open ba tayo? Ay, oo, naka-open niya tayo. Presyo natin ito ng $5. Wait lang tagalin. Kasi ang mahal eh. Pero magkano lang to, no? Bali, 25 ang makukuha natin dito. <clears throat> So, ito pala guys, may isa rin pala akong counter dito. Oh. So, hindi pa pala ito nababawasan, ano. Puno yan. So, wait lang. Ay, ito. Pwede ko naman ito dalhin doon. Yan. Para si... Pangalan ko kaya yun. Pero kasi pag walang pangalan eh, no? Diba? Dinadala niya. Tsaka wala rin tayong ilaw dito. Ano ba to? Ano ba itong laman to? Ay, mag-iba ng product. So, dito na natin siya lagay. Hirap pala pag walang ilaw dito, no? Tsaka dadagdagan, mag-hire pa ako ng isa pang ano. Itong ano, bio juice.
So, back na natin siya guys. Close na natin. Ayan. So, dami nating utang. <laughs> So, tingin tayo dito ng mabibili natin. So, furniture. Refridge kaya tayo, ano? Yun. Para dalawa ng tatlo ng refridge natin. So, marami na rin pala tayong shelf dito. At si Kuyang namamahala rito, di ba? <laughs> Ah, di ba? Ang galing ko talaga magpalago ng kumpanya. Pero bakit sa sarili kong kumpanya hindi ko mapalago? So, yun. Ay, hindi. Dati pala doon na natin siya buksan. Then, 3 milyon, ikaw, billion pala yun. So, this. Kasya ba yan dito? Kasya ba yan dito?
Naglalaro din ako nun.
Yun, kasya.
Ba't sumalaro ko eh?
Gusto ko o, kasya. Baba.
Sakto na.
O, diba? Asyash! So, ano pa ba? Ay, saan na ba tayo? Asan yung juice dito kanina? Yung bio juice?
Hala, may kunya ko na sabi ko, hintayin mo ko eh.
Eh, ganun. Hintayin pa kita.
May Diyos ko na, hindi mo ko hinihintay oh.
So, wala pa tayong price. Akala ko ba, ano, hindi ko alam. So, wait lang. Ano ba to? Cost. So, para magiging ano siya guys, 3. Yan. 3. Uy, grabe. 2 talaga yung tubo natin. Pero okay na yan. So, automatically na siya. Kung nalagay mo siya sa isa, meron din siya isa. So, itapon na natin itong box ng juice. Diba? Ganito lang guys, magpalago ng kumpanya guys. Pero ilang beses na rin ako na-bankrupt dito. <laughs> Isa. Na-bankrupt na rin ako guys. Kaya yun.
Dahil kasi utang.
Bankrupted. Oh.
Panoodin mo ha, kaya ko din pumunta na hindi ako makakaano sa, ano, sa black. Tama ha.
Meron ka na eh. Oh. Sige nga, sige nga.
Oh.
Ay, dyan!
Oo.
Akala ko dun sa salamin.
Kaya mo nga.
Wait lang.
Na.
Nakapunta ka nga sa black eh.
O sige ah. Ulit.
Sige ah, inistorbo mo lang ako.
Oo. Oo.
Do not disturb the The boss.
Boss.
Boss if this company. Huh?
Boss-bosan.
Boss ah, boss. Ah. Boss ah, boss. Ano ba yun? Masama ba yun?
Grabe naman to bumili. Iisa na nga lang.
O, diba guys? So, pasensya nyo guys. Ang tagal-tagal ko bago nakapag-upload ulit dahil tinamad talaga ako. Tinamad din. Tinatamad din ako. Oo. Uy, galing oh. Tapos tingnan natin sinasabi niya. Dapat hindi tayo mapunta dun sa block na yan. Ayan o. Oh, ituturo ko. Ayan.
Ah!
Oh, ganyan ka rin talaga kanina.
Ay, maduga. O, sige, ulit.
Ala! Ganyan ka rin kanina. Kaya tigil ka.
Ah, ulitin ko ah. Ulitin ko ah.
Kahit wag mo nang ulitin, nakita ko na ng dalawa kong mga mata na ang iyong kalayaan ay sumusobra.
O, tingnan mo ah. Ah.
Oh.
Ah, nandito, hindi dito.
Oh. Wala, nakita ko na eh.
Hey!
Eh.
Hey!
Eh. Ay, hindi pala, mag-open na pala tayo, no? Open drugstore. 24/7, tas biglang 9 p.m. to 8 p.m. to 9, 8 a.m. to 9 p.m., ano? 24 hours yung pamagat. 24/7 pa rin pamagat.
Dito. Dito. Dito.
Dito ka lang, ang.
Dito. Tapos.
Pasok! Hoy, nagtatrabaho ka dapat na maayos. Dapat pumasok ka, oo.
Alam mo ba yung cashier ko, wala nang napunta sa kanya, kaya ipa-fire ko na yan.
Hoy, baka mamaya breadwinner yan.
Ano breadwinner?
Ayan yung nagtatrabaho para sa pamilya niya. Malay mo, nagpapaaral pa yan ng dalawa niyang kapatid. Tapos, may pinapagaling pa siyang nanay niya, may ginagamot pa siya. Tapos, eh, tired mo.
Eh kasi
Napakawala mong puso.
wala naman sa kanya nag-ano eh, hindi na siya nagkakashier kasi
Huwag ka kasi mag-cashier para lahat sa kanya pumunta.
paano ba tanggalin?
Tulungan mo. Tsaka dapat kasi sa printira mo siya ilagay, magpalit kayo ng pwesto.
Nasa printera na siya.
Dapat malapit siya sa customer para sa'yo untiin na lang pumunta. Tulad ng ginagawa ko.
Tanggalin mo nga itong cashier ko.
I-box mo ulit.
Paano?
Malay ko. Ganyan o.
Wait lang, tapusin ko lang ito.
O, diba? Ang galing talaga ng pagtatrabaho ng isang marangal na tao.
Tara natin kaya 4.20.
Tiyan mo na kasi, napapahinga ka ba? O iniisulti mo lang talaga ang katangian ng mga Pilipino? Joke lang. Hoy, tigilan nyo nga yan.
Pinagtatrabaho ko yung kasama ko pero hindi naman siya nagtrabaho na maayos.
Oh, paano nga tanggalin? Sakal, paano tanggalin? Uy!
Ba't pala dalawa to?
Paano tanggalin? Magkakaroon na naman ako ng customer. Hindi ko na naman makukuha. Uy!
Kahit may mga customer ka eh.
Ha?
So this time guys, magbababay na tayo.
Baboy agad.
Siyempre.
Magkano na pera mo?
Joke lang. So, nasa 200 pero may ganito na ako.
Ano? Sana all.
Malaki ng pag-aari ko.
Bibili na.
Pero guys, kung gusto niyo talaga ano, wag na wag kayo magpapatipid talaga. Kailangan bago magtapos ang araw, dapat may 200 ka para may pasahod ka sa ano mo. Kasi kung hindi baka mabankrupt ka. Ireklamo ka kay Raffy Tulfo, joke lang.
Uutang ako 700. Bibili ako niyan.
Huwag kang umutang sa Bombay.
Saan ako utang?
Sa puwet mo. Basta wag na wag kang mangungutang.
Ah, ilan na ilaw mo? Ilan ilaw mo?
Lima.
5? Sa akin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, syempre, tinadtad mo eh. May masikip naman ang iyo.
2, 6,
Ilan ba ang shelf mo? Isang ibig sabihin niyan, 5 lang yung guys yung shelf niya. Ay, 5. Di nga maglima yan eh. 3. Tapos may dalawang refridge o isa.
Uy, dalawa.
Samantalang ako, 3 ng refridge ko.
Ayoko mag-refresh.
Why? Why you not refridge? <laughs> Ang galing ko mag-English. <laughs> English na mga walang pinag-aralan.
Gagi ka.
Uy. Basta ba't ka nag-aarte? Why you not, ano ba yun? Basta may na ako sa English. Pero ang galing-galing mag-English kapag ano, mag-translate ng English kapag may ano, may essay. Alam mo yung essay? Pag binato ko kaya dito sa loob na to, kukunin kaya nung kasamahan ko? Batuhin nga natin. Yan.
Yan.
Kukunin niya kaya? Hindi niya kinukuha. Kailangan talaga nasa ano.
Yan. Didikit-dikit yung ilaw.
Yun. So, goodbye guys. And this time ay aalis na nga tayo. Joke lang. Magbabak na tayo. So, goodbye guys. Sana naman ay nag-enjoy kayo sa aking panandaliang pag-aaliw. Joke lang, paglalaro-laro. So, goodbye guys. See you soon. And sana guys, alagaan niyo sarili. Sana guys, mag-subscribe naman kayo kasi karamihan pa sa mga ano ko hindi pa nakasubscribe. So, sana naman mahingi ko naman ng subscribe niyo. Libre lang yun. <laughs> Joke lang. So, goodbye guys. See you soon and take care.
God bless.
Oh, God bless.